Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Okay, di tayo nakapag-content last 2 days ago kasi medyo busy tayo. Pero for this time, mga kaibigan, ayan, mga kabarda, ayan, tuloy tayo sa paggawa ng content. Ayan, mga kabarda, ayan, tuloy tayo sa paggawa ng content. Anyway, andito tayo ngayon sa isang mall dito sa Quezon City. Katatapos lang natin kumain. So, diniretso na natin ang paggawa ng vlog. But for now, ayan, inamin nga ni David nung nakaraan sa isang interview na kaya pala siya nag-guest sa kay Barbie, sa show ni Barbie, yung latest teleserye ni Barbie ngayon, ay dahil nga pala sa medyo matagal-tagal na din na hindi siya nakapag-arte talaga nakasama si Barbie. So, bago siya pala sumalang sa ibang teleserye, eh, ang gusto niya na si Barbie muna ang makasama niya talaga sa isang project. So, kumbaga, ginawa niyang ano, parang mentor si Barbie sa teleserye na kung saan siya nag-guest. But nakakatuwa dahil ang una niyang inisip ay si Barbie bago siya mag-guest sa ibang mga shows at pinaghahandaan na rin niya syempre yung kanilang nalalapit na pagtatambal ulit sa isang project. Kaya sa inamin ni David na parang nag-workshop daw siya. Parang gusto daw niya mag-guest doon kay Barbie kasi para gusto niya ulit makapag-workshop, acting workshop. So, kumbaga si Barbie ang una niyang naisip. Pwede naman siya mag-guest sa iba, di ba? Para matuto siyang umarte. Bakit kay Barbie? Siyempre, bakit kay Barbie? Dahil paborito niya si Barbie, dahil love niya si Barbie. Dahil, di ba, wala namang nagsasabi na, "Ay, bawal ka doon, ay, bawal ka dyan." Pero bakit kay Barbie? Dahil nga si Barbie ang alam niyang makakatulong sa kanya. So, yun na yung naisip niya talaga na gawin para hindi na siya maligaw. Kumbaga, kung kay Barbie siya makasama sa isang project, eh, at doon muna siya ulit mag-workshop. Di ba kasi ang mga artista, hindi naman porket artista na yan, hindi na kailangan nilang mag-workshop, hindi na kailangan nila ng mag-practice. Bago yan sumalang sila sa isang project ay inaano muna yan, nagwo-workshop muna yan sila at nagsasanay kumbaga. So, dito sa project na gagawin ni Jillian at ni David ay si Barbie pa rin pala ang nag-workshop sa kanya. So, Nakakatuwa dahil iniisip pa rin niya si Barbie sa kabila ng iba yung makakapartner niya. Kumbaga, siguro iniisip na lang niya na kahit si Jillian ang kapartner niya, iniisip na lang na niya na si Barbie ang makakatambal niya this time. So, magandang ano naman yon kasi sigurado naman siya na pag kay Barbie, eh, napakagaling kasi ni Barbie, di ba? Nominated siya, muntik na siyang manalo. Kumbaga, pag nominated ka na sa isang high, ano, sa isang main ano talaga, katulad ng Best Actress, eh ibig sabihin di kalibre ka na, 'di ba? Si Barbie na i ano na siya, na ihanay na kina Marian Rivera. So meaning to say, made na siya, 'di ba? So manominate ka lang dun sa isang award, isang malaking bagay na yun kasi nominado ka na, ibig sabihin magaling ka na. Magkakatalo na lang kayo kasi may isa talagang mananalo pero lahat kayo magagaling. So, kumbaga ka-level na ni Barbie ang mga sikat at bigating mga artista. Yun ang maganda kasi si Barbie nagle-level up kapag kasama niya si David. Kaya dapat wag nang itambal si Barbie sa kung kani-kanino kasi nasisira lang ang ano, diskarte, nasisira lang ang tambalang Barda kapag itinatambal sa iba. So, mas maganda kung si Barbie ay palaging silang dalawa lang. Pero syempre, nakakasawa naman kung palaging adobo ang ulam mo. So, parang ganun yon. Kaya sila pinaghihiwa-hiwalay para hindi manawa ng husto ang mga fans. Kapag hinihiwalay sila, syempre, magkakaroon lalo sila ng mai-excite lalo sa kanila ang kanilang mga fans. Kasi pag lalo palagi silang magkasama, aba, sigurado mananawa din. Kasi, di ba sabi nila kapag ang ulam mo ay adobo palagi, mananawa ka dahil ang ulam mo ay adobo na naman. Adobo sa tanghali, adobo sa gabi, adobo sa kung ano pa, di ba? So, magandang ano yon idea din, titingnan natin na kasi sabi nila natin na bakit hindi si David, bakit? Siyempre naman, kung palaging sila magsasawa talaga. Kaya isipin na lang natin, maganda yung ginagawa ng GMA sa kanila na itambal sila sa iba-ibang mga partner, sa iba-ibang mga artista para mahasa din sila. Kasi si David parang, syempre may duda pa rin siya sa acting niya. Although magaling naman si David talagang umarte, pero syempre nagkakaroon lang siya ng tiwala kapag si Barbie na ang kasama niya. So, kumbaga, doon lang siya nagtitiwala ng husto. Kaya nga sabi niya, nung mag-guest daw siya sa Beauty Empire, ay sabi ni David, eh, Naging acting workshop niya daw yon o kumbaga naging mentor niya si Barbie. So magandang ano yon, magandang kwento yon na sasabihin ng isang lalaki na siya ang parang nagtitiwala. Kumbaga ang tiwala niya, yung 100% na tiwala niya ay binibigay ni Barbie sa kanya. So kaya doon lang siya nagtitiwala. Oh, 'di ba? Nasaan kayo ngayon, mga bashers, 'di ba? O yung mga against sa Barda, nasaan na kayo? Hello. 'Di ba? Pero na kakatuwa naman, si Barbie kasi kahit hindi niya katambal ngayon si David ay na nagiging ano sila ha, kumbaga paminsan-minsan ay nagkikita sila ng palihim, 'di ba? May mga kwento akong narinig pero wag ko munang sasabihin sa inyo kasi hindi pa talaga 100% sure. Pero matutuwa kayo kapag yung kwento na yan eh 100% na sure na talaga. Kasi may chismis na 'di ba, kasi hindi naman sila ang magkatambal ngayon. Kumbaga, may mga time talaga nagkikita sila. 'Di ba? Sinasabi na nagkita si Barbie at saka yung ano niya, si Jameson, tsaka yung mother. Pero hindi yun ang ano doon eh kasi namin naman ni Barbie na kaibigan lang sila. Pero ito yung chismis ko na kapag na ano ko to, na verify ko to na 100% na totoo, eh share ko sa inyo, di ba? Pero ngayon, kulang pa ang hindi ko pa na-verify talaga ng gusto. So, hindi ko muna ibibigay sa inyo kasi baka mamaya makuryente ako, mahirap na, di ba? So dapat ano tayo, dapat verified yung ating bibigay na information sa inyo kasi mahirap na makuryente. Pero I hope at hindi malayo yun kasi nga sila nga ang dalawa ay mag-love team at maliban pa dyan, kaya ako nagtataka, bakit parang may LQ yung dalawa? Di ba parang may LQ? Ang nag-LQ lang ang magka-jowa, di ba? O love quarrel ang tawag sa LQ, di ba? Di ba? So, meaning, meron ding namamagitan sa kanila. Yun nga lang, walang label. Kasi sabi nga ni Barbie na kapag nagmahal daw siya, gusto niya isa lang talaga. Ayaw niya ng papalit-palit. 'Di ba? Kaya yun, oo. Doon ako umaasa na bonggang-bongga ang ano, ang ending ng Barda talaga. So si David naman, parang si David ang ready na, si Barbie lang ang hindi. Parang ganon. Si David kasi stable na yan eh. Wala nang ano yan sa financial, sa yung work niya, 'di ba? Ano na siya eh, stable na stable na eh. Kumbaga, ready na siya sa ano man ang mangyari kung magkaroon man siya ng pamilya, anytime pwede na siya kasi marami na siyang salapi, datong. Kumbaga stable na siya, hindi na talaga Kahit hindi na siya magtrabaho dahil may mga negosyo na siya, ay go pa rin. Pero sabi nga nila, habang bata pa, kayod muna. Kaya si Barbie todo kayod. Siyempre, kasi pag nag-decide na si Barbie na magpamilya, eh siyempre maglalaylo din siya. Maglalaylo din yung career niya kasi ay pa-priority niya ang kanyang buhay pamilya, ang kanyang pamilya, di ba? So, yun ang maganda lang kasi kay Barbie habang wala pa siyang pamilya, todo kayod siya. Kaya dapat support natin si Barbie. Kasi si Barbie eh mabait naman at saka hindi naman natin nakikita na kung kani-kanino nakikipagrelasyon, di ba? After yung kay ano, yung sa isa kay sa ex-boyfriend niya, 'di ba? Para wala tayong nabalitaan eh maliban dun sa kay Jameson, 'di ba, na inamin naman ni Barbie na talagang friends lang talaga sila. And dahil alam naman natin na may David siya kaya bawal siyang makipagrelasyon sa iba. Yun lang. Babu! At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na ha. Mag-subscribe, mag-subscribe para updated ka sa news. Babu!